Oo nga.
Hi guys! Good day! Welcome ulit sa inyo lahat. Ito ang inyong Boss B at
Mark Angelo.
matagal-tagal na bago yung huling video natin. Kasi alam nyo na marami nangyari sa pandemic pa rin. So, ngayon nga, may video kami, ginising lang ako kasi dumating na yung
Mystery Box.
package na iniintay ko. So, ito yung sikat na sikat ngayon na ano, mystery box, yung mystery parcel na kumakalat sa social media ngayon.
Mystery Box. Yung may...
So, tinry namin para masubukan kung swerte din kami para malaman. So, samahan nyo kaming mag-unbox para malaman natin kung ano mga laman nito. Ayun nga.
Ayun na yung gunting. Bubuksan na natin.
So, ayun, talagang selyado. Pasensya na sa itsura, ginising lang talaga para dito.
Bagong gising.
May nakalagay na ano, may nakalagay na fragile.
Kakatapos pala kumain.
So, ibig sabihin, may babasagin. Tama ba? Tingnan natin.
Meron, baka. Yun na, yun na.
Mas excited pa siya sa akin, parang siya yung nagbayad. <laughs>
Ako din nagbayad, pero ikaw may-ari ng pera.
Wow.
Nagulat ako kanina pagkabayad ko doon sa mystery box. Binigay ko 1,000, sukli ko piso.
So, ibig sabihin, magkano siya?
Yung pala 999 pala siya sabi nung ano, nag-deliver.
Oo, 999 nga yung kinuha nating package. Kasi may iba-ibang price yun, guys. Tapos, kung gusto nyo malaman kung saan kami umorder, ilalagay ko sa description sa baba. Ayan na, bukas na siya.
Sana may cellphone.
Asa ka pa?
<laughs> Umaasa siya na sana may cellphone kasi madalas may cellphone daw. Kasi pag may cellphone, kanya. Kanya na. Kanya na yung luma ko. Joke! <laughs>
Tama mamaya ate, pag nakuha ko sa cellphone. Pero pag wala. Meow, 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 meow. Okay lang kahit wala.
So may fan kami ngayon.
Pero,
May fans pala kasi dalawa. Nandito si ano, nanay na, si nanay at saka si Ate Ading niya.
si Ate Adi. At si Kuya.
Yo, bukas na! So, ganito kalaki yung nakuha naming package. Ano may ina-expect ko yung ano, medyo ganito kataas. Pero, kasi nag-hope ako ng iba.
Hindi sana.
Yung, so, sure na ako na yung gusto ko hindi ito.
Sa susunod din kasi.
Kasi ang gusto ko, kung siya gusto niya cellphone, ako gusto ko, kung hindi camera, pang video, drone.
Walang cellphone dyan. Ganda drone. Pwede kang ilipad ng...
Kaso nga lang. O, sama ka?
Sama ka.
<laughs>
Nahihiya siya, oh.
Ayan na, bukas na! Ay.
Ay, meron na naman!
Ayun, syempre nakabalot siya ulit. Nilagay lang sa isang, oh, ng ano eh. <laughs> Natin.
<laughs>
<laughs> So, ayan, may laman na siya. Tingnan natin kung ilan laman ng package na binili namin. Ay! Yun!
Uy, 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 uy!
Hindi pala nakabalot yung mga laman. Mabilis mo makikita. <laughs> So, para surprise, kukuha tayo ng isa. Titignan natin.
Brilliant. Brilliant.
Parang may nakita akong ano, panlinis ng mukha.
Ay, yung binili mo kahapon! Yung binili mo kahapon! Yung binili
<laughs> So, may nakuha kaming, ano to, sabon.
Ganyan yung binili ko kahapon.
mo kahapon!
Binili mo kahapon.
Sayang, doon pala dito ako bumili.
Ang dapat hindi ka na pala bumili kahapon. Nauna pala to. Kung nauna to, hindi ka na bumili.
Tan, tan.
Sayang. So, ito yung ginagamit ni Ading. Wala, may makikinabang.
Body scrub.
Magkano to?
120.
120.
Moy, malaki pa.
120 order niya. So, medyo may babawin pa tayo. Tingnan natin ulit. So, isa. Kukuha tayo ulit ng isa pa.
1 year supply.
Ikaw naman kumuha ng isa. Ayan. Dito, dito.
<laughs>
Ah, namili talaga. Gusto niya yung nakabox. <laughs>
Ano yan?
Ay, pang ano to, microphone.
Oh, may microphone stand. Akala ko microphone. Microphone stand. Oh, magkano din to ah. So, pangalawang item natin, microphone stand.
Mahal yan.
Microphone stand? O baka cellphone?
Yes.
Microphone stands eh.
Yes. Yes.
Ayan. So, kailangan ko ng mic.
Yun lang, wala tayong mic.
<laughs> Kailangan ko ng mic kasi may microphone stand na kami.
I believe in star.
So, dalawa na.
Mic na yan.
Yes. Nakadalawa na kami. Alis ka nga dito.
Mukhang ano ah, mukhang naisahan tayo. <laughs>
Yan pala ang nakukuha natin.
Oh, ito may ano to? Waterproof.
Waterproof tape.
Tape paste. Anong tape paste?
<laughs> Search mo, search.
Sa tape. Oh, tape.
Waterproof.
Kala ko ba mga appliances?
Waterproof tape.
Ako naman. Ako naman. Ako naman.
Wow, kuha akong isa. Kunin mo yung nandito sa baba para ihuli natin itong nandito sa dulo. Ihuli nga natin yan eh. Wala na bang iba?
<laughs> Toothbrush.
Earphone.
Ay, hindi.
So, kung may mic kanina, meron namang selfie stick. Ay, stand, mic, ano? Mic stand yung kanina. Ito naman selfie stick.
Yung ilalagay sa cellphone.
Ano tawag dyan? Ano tawag dyan?
Parang mga galing China to ah. O, kasi puro ano eh. Oh. Oh. Diba yung mga sulat?
Tapos to.
Sa dalawa, tatlo, apat.
Apat na.
Ah, naka-apat na kami. Ayan ang sabi. Mukhang walang cellphone. Oh, wala eh, hindi na cellphone to. Oh. Nakakapa ko na. Oh.
Ano yan?
Ano to, ice cream?
Trash can?
<laughs>
<laughs>
Trash can?
Dinner Beauty. Panglinis. Panglinis ng kotse.
Wala naman tayong kotse.
Wala kaming kotse.
Wala naman kaming kotse. Bilhin nyo kami. Pwede din naman siya sa Mga kaldero.
Pag may susi dyan ng kotse, congratulations, Brian, nagpataran.
Ah, pampakintab. So, pwede siya sa kotse, pwede sa mga kaldero. Baka kahit anong pwedeng pakintabin. So, ganito siya kalaki. Mukhang nalugi nga yata kami.
Lugi agad.
<laughs> Kasi isa na lang ang naiiwan, oh. Isa na lang.
Ang haba.
Ito na lang ang naiiwan at ang gaan-gaan pa niya.
Uy! Please.
Tingnan natin.
Please.
Ay, ikaw magtagaan-gaan mo.
Please. Please.
Hindi nga yung cellphone, oh.
Ala! Ano to?
Sukulay.
Suklay? Ay, hindi kagaya ng sa...
Hindi. Ah, panghasa.
<laughs>
Panghasa ng kutsilyo. Tama ba ako? Oo, panghasa ng kutsilyo. So, mukhang na, ano, na made in China kami. <laughs> Yung laman ng box namin, na made in China kami. So, ito nga, isa, dalawa,
Tatlo, apat, lima.
tatlo.
Anim.
Ano yung tatlo? Ayan, naka-anim na item kami. Tama naman yung nakalagay doon. 3 to 5 items. So, siguro pag tatlo lang yung item namin, baka yun yung may phone. Pero dahil anim to, ayan. Yung mga ano. So, kayo na bahala humusga kung tama ba yung, worth it ba yung binayaran namin o hindi. So, nasa description box na rin kung gusto niyo sumugal. Ay, ano, yung totoo naman sinabi nila, pag nakasarado pa yung box, medyo excited ka. Hanggat hindi mo pa nakikita yung laman. Pero nakakatawa pa din dun sa, kasi hindi mo talaga alam kung ano makukuha mo. Kami, ito nga nakuha namin, 6 na item. Happy pa rin. So, kung gusto niyo magkaroon ng same experience as ours, na sobrang excited dun sa laman ng box, kung ano matatanggap mo. 2 to 5 days bago dumating, mula nang in-order mo. So kami, ito nga, dumating na, ano ba, pang 4th day nung dumating. So, kung gusto nyo rin, nalagay ko yung, again, yung link sa description box sa baba.
Link sa description.
<laughs> Yun guys, yun lang yung video namin ngayon. Ginising lang talaga ako para dito, para ko sa video.
Sayang!
Hanggang sa uulitin. Kaya, sa mga subscriber ko, salamat at subscriber pa rin. Kung mga hindi pa, pakiclick ang subscribe, pakihit yung bell button para ma-notify na rin kayo kung sa mga susunod na video ko. Paki-like na rin yung mga videos namin. Hanggang sa susunod ulit. Bye!
Bye-bye! Yee!